Sabi ng Panginoon, kung ano yung pumapasok sa katawan natin, hindi yun maging dahilan na magkasala tayo sa Kanya. So, ibig sabihin, kahit na ano yung kainin ninyo, pag dinadasalan ninyo sa ngalan ni Hesu Kristo, ni Jesus Christ, lahat ng masasama o ano paman nandoon na bless na ninyo sa pangalan ni Jesus, so malinis yun.
Na nandoon. Yeah.
Hindi kayo magkasala dahil kumain kayo. Pero sabi ni Jesus, ingatan natin kung ano ang lumalabas sa bunganga natin.
Lumalabas. Okay.
Kasi yun ang naging dahilan na nagkakasala tayo. So, paano yan? So, tandaan ninyo, pag <sighs> maraming kababayan natin ang sumusunod kung ano ang nakikita nila sa movie dito sa Amerika. Kasi akala nila, uy, sikat kasi nandiyan sa Amerika, kailangan sundin nila.
Follow.
Huwag, mga kapatid, yan ang paraan ng demonyo na para kayo makagawa ng kasalanan. Inaawit ninyo ang mga awit ng Satanas, sinasabi ninyo ang mga salita ng Satanas. Yung mga modern song ng Hollywood ngayon, masasama. Awit kayo, ang dapat daw maglabas sa bunganga natin ay papuri lang para sa Panginoon.
Blessing.
Blessing sa kapwa natin. Hindi cursing, hindi chismis. Huwag kayo magchismis sa kapwa.
And nakasabi sa Bible na huwag kayo magsabi ng mga hindi totoo about neighbor mo.
And,
How do you
okay, huwag kayo magchismis because, you're bearing false witness against thy neighbors.
Basically, false.
Na gumagawa kayo ng istorya na hindi totoo.
Yeah.
Tandaan ninyo ang sabi ni Jesus. Kung mag-judge kayo ng kapwa, let's say may napansin kayo, ito napapansin ko ito sa mga Pilipino. Pag may nakita kayo sa kapwa, ala, nandiyan na, nagchismis na sila. Grupo-grupo na, alam mo, ganito, ganyan, ganyan yan. Tandaan ninyo, ginajudge ninyo yung tao. Sabi ni Jesus, kapag nag-judge kayo sa kapwa ninyo, kayo ay i-judge, pati kayo ay i-judge the way nag-judge ninyo ang kapwa nyo.
Ikaw rin. Ikaw rin, yeah. Ikaw pareho.
So, ibig sabihin, kung paano ninyo siniraan, kung paano ninyo gi-judge yung tao, ganun din ang pag-judge sa inyo. Si Jesus lang, si God the Father lang ang may karapatan na mag-judge sa atin. So, ibigay ninyo sa Kanya yung karapatan na yun. Wala tayong karapatan. So, para mapatawad tayo ni Jesus, linisin natin ang ating sarili.
Humingi tayo ng tawad sa lahat ng kasalanan ng nagawa natin. Kasalanan na nasabi ng ating bunganga, kung sino ang siniraan natin, na chismis natin, inaway natin, humingi kayo ng tawad. Kung hindi na ninyo makita, ihingi ninyo ng tawad sa Panginoon para kayo ay patawarin din.
Yeah. Yeah.
Pag hindi ninyo sila pinatawad, kahit anong dasal mo kay Jesus, hindi kanyo papatawarin.
Hindi ka.
Nakasulat yan, mga kapatid, sa Biblia. Sabi niya, forgive in order to be forgiven. So patawarin niyo sila para mapatawad kayo. Humingi kayo ng tawad sa lahat ng mga musika na masasama na narinig ninyo, kung ano yung mga nakikita ninyo na hindi maganda, kung ano ang nagagawa ng mga kamay ninyo na hindi maganda, ihingi ninyo ng tawad.
Sa mga kapatid.
Pagkatapos ninyo humingi ng tawad, sabihin ninyo kay Jesus, sabihin ninyo sa Kanya na tinanggap ninyo siya bilang Panginoon ninyo at siya lang ang tanging daan, wala nang iba para makarating tayo sa ating Panginoong Ama na nasa langit. Si Jesus lang ang tanging daan, walang ibang daan.
Yeah.
Kaya tinuro ni Jesus na maliit lang, maliit. Oh, narrow. Narrow is maliit lang ang daan papunta sa langit.
Ang daan.
Kaya kaunti lang ang nakakarating doon.
Konti lang pwede.
Bakit? Kasi ang mga tao, dahil alam nila mahirap.
Nahirapan
Mahirap, maraming, maraming bagay na hindi dapat gawin, na marami kang masakripisyo para sundin ang Panginoon.
na masacrifice.
Pero tandaan ninyo, mga kapatid, great is our rewards in heaven.
Temporary. Yun.
Iba, oh, mga kapatid, alam lang ninyo, dinala ako ni Lord sa heaven. Napakaganda, napakaganda. At hindi ninyo gusto mapunta sa impyerno. At nasa panahon na tayo ngayon ng judgment. Marami siyang pinakita sa akin sa dream ko na dinanload ko sa video na nangyari na.
Na nangyari na.
Alam ninyo, halos ang pamilya ko noon, ito witness sila. Sinasabihan nila ako, nandito na naman si mama. Kwento na naman siya sa panaginip niya. Ayaw nilang makinig. Pero sinulat ng sinulat ko hanggang sa nangyayari. And then, simula doon, nagsimula silang makinig. Maraming milagro ang pinakita sa amin ng Panginoon. Tandaan ninyo, sa kanila, sa Kanya, ikikwento namin sa inyo lahat kung pinatawad kami ng Panginoon at pinakita niya ang pagmamahal niya, ang milagro, ang tulong na pinagkaloob niya sa amin.
Akin.
Mga kapatid, ibibigay niya yan sa inyo.
Sa inyo.
Alam ninyo, noon, iba ang pagtingin namin sa buhay. Nung nandito kami sa Amerika, ang nasa isip namin parati ay kailangan gawin natin ito, bilihin natin ito, ganito ang gawin natin, ganito ang gawin natin.
Natin yan, marami.
Mga kapatid, hindi na ganun.
Ngayon,
Pag natagpuan ninyo, natanggap ninyo si Jesus, nalinis ninyo ang katawan ninyo.
kung na-accept mo na si Jesus,
Hindi natin malilinis ang katawan natin ng nag-iisa. Humingi kayo ng tulong ni Jesus Christ.
kailangan niya tulong palagi.
Sabihin ninyo, lahat ng gagawin ninyo, i-offer niyo sa Kanya, humingi kayo ng tulong sa Kanya.
At saka magbasa ng Biblia everyday, araw-araw.
Sabihin mo, Bible. Araw-araw. Mayroon Bible Gateway na Tagalog. Ito ang dahilan na pina-research ko sa kanila na basahin namin sa Tagalog dahil may nag-request nga sa akin na kung pwede, gawin natin sa Tagalog.
Yeah. Like, i-translate sa Tagalog.
So, sabi ko, God's willing. And alam ko na ito na yung mga panahon na sabi ng Panginoon, man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God.
It comes from the mouth.
So, ibig sabihin, hindi tayo nabubuhay sa pagkain, sa kanin, sa ulam, sa adobo, kung ano na kinakain natin.
Sa
But ang tunay na pagkain ay ang salita ng Diyos. So, magbasa tayo ng Biblia araw-araw, humingi tayo ng tawad sa Kanya, magdasal tayo parati, sabihin natin sa Kanya, Lord, tulungan mo ako na maunawaan ko ang iyong salita.
magdasal tayo.
Tulungan mo ako, Lord Jesus, na baguhin ko ang aking sarili alang-alang na para makapunta ako sa iyo sa heaven. Tulungan mo ako, Lord. Hindi ko magawa yun ng mag-isa, kundi ikaw lamang ang makakatulong sa akin.
Sa akin.
At alam ninyo, si Lord, hindi niya kayo tatanggihan. Alam niya kung ano ang nasa isip ninyo, alam niya kung ano ang nasa puso ninyo. Pag alam niya na sincere ang inyong panalangin, sasagutin niya ang inyong panalangin at hindi niya kayo pababayaan. So may God bless each and every one. Biyayaan tayo ng Panginoon, mga kapatid, na maunawaan natin ng husto, na mailigtas tayo sa bondage, sa kasalanan, sa lahat ng kasalanan.
Sin.
At nang mailigtas tayo sa lahat ng kasalanan sa ngalan ni Hesu Kristo. At para maglakad tayo sa tamang daan upang isang araw makasama natin ang Panginoon sa langit.
Makasama na tayo lahat.
So maraming salamat mga kapatid at biyayaan sana tayo nawa ng Panginoon na magkaroon pa tayo ng maraming video alang-alang sa bawat isa. Mahal namin kayo lahat. Eh, tandaan ninyo, mas mahal tayo ni Jesus. Hindi niya tayo papabayaan. In Jesus' name, Amen.
Amen.